adik at lasenggo. Isang ground yan na pwede ka nang mag-file for divorce. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, yung divorce. Alam nyo, medyo mabilis na yung pag-angat or yung pagsulong sa divorce na yan. At uh, talagang pinupush yan sa Congress at sa Senate. Baka ito na ang inaantay ng karamihan na magkakaroon na rin ng divorce. So, kung interesado kang malaman, panoorin ang video na ito. So, without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Kung ikaw ay pabor sa divorce, manood ka. Pero kung hindi ka pabor, scroll up na lang, diba? So dito ating i-discuss yung mga grounds for filing of divorce. Kung alam mo na qualified ka dito, manood. So ating aalamin kung ano yung mga grounds para ikaw ay qualified na makapag-file ng petition for divorce. Whoops! Kapag ito na ay naging approved. So ayan po, at number one, ito, yung kapag hiwalay na kayo ng higit limang taon. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ito yung hindi na kayo nagsasama or magkahiwalay na kayo ng limang taon, hindi na kayo nakatira sa isang bubong. Nagkanya-kanya na kayo. So pag umabot yun ng five years and above, qualified ka na na makapag-file ng divorce. Number one. Number two, ito yung merong rape na nangyari before or during the marriage. Ano ba ang ibig sabihin nito? So ito yung may pagpipilit na makipagtalik against his or her will. O, di ba? So kung pinilit kang makipagtalik kahit nung hindi pa kayo kasal at kahit nung kasal kayo, considered na rape yan. So isa yan sa mga qualifications para makapag-file ka ng divorce. Kaya kung alam mo na pinipilit ka, na ayaw mo naman, tapos pinipilit kang makipagtalik sa'yo, whoops, hmm, delikado. Maaring mapupunta yan sa divorce. Number two, Number three, ito yung sexual infidelity. So kung during the marriage, eh, merong nangangaliwa sa inyong dalawa, gumagawa ng adultery or concubinage, alam na, yung uh, isang party, pwede na siyang mag-file for divorce. Kaya yung mga babaero dyan, tsaka mga lalakero, yan na. Yan na ang isang ground for divorce. So, yan ang number three. Number four, ito yung addict at lasenggo or drug addiction and alcoholism. So, pag alam mo na yung partner mo ay isang addict yan at uh, isang chronic na manginginom, isang ground yan na pwede ka nang mag-file for divorce. Siyempre, alam na natin na kapag uh, isang addict or isang uh, manginginom yung isang partner, sigurado yan na magulo, magulo ang pamilya. Walang katahimikan dyan sa loob ng pagsasama nyo kapag ganyan ang isang partner. Ayan po, ang number four. Number five, ito yung abusado, abusive. Merong physical violence sa loob ng tahanan. O, di ba? So, kapag ikaw ay laging sinasaktan, laging binubugbog, naku po, sigurado yan na walang patutunguhan yan kundi divorce. Kapag nag-file ka, isa yan sa mga grounds na pwede kang mag-file for divorce, yung physical abuse, di ba? Kung binubugbog ka, sinasaktan ka, na madalas nangyayari sa panahon ngayon, lalong-lalo na kapag yung isa ay lasenggo, addict, yan, magkakarugtong yung mga pangyayari na yan. So, ayan po, ang number five. Number six, ito yung attempt of life or ito yung binabantaan ka na papatayin ka. O, di ba? Sobrang grave threat yun. So, kapag ganyan, na lagi kang binabantaan ng partner mo, example na lang, di ba? Ikinukulong ka dyan sa bahay nyo. Tapos, sasabihin sa'yo, huwag kang magsusumbong kahit kanino or else, yari ka sa akin. Sa sementeryo ang bagsak mo. O, di ba? So, yung mga pagbabanta na yan, na talagang papatayin ka, isang ground yan for divorce. So, ayan po, ang number six.
Number seven, ito yung abandonment of one year. Oh, ano nga bang ibig sabihin nun? Ito yung inabandona ka. Yung hindi mo alam, niha-niho, wala kang kaalam-alam kung saan pumunta yung partner mo. Ginawa mo na lahat-lahat para hanapin siya. Pero hindi mo talaga siya mahanap. Hindi mo makita. So, wala, wala talaga. Oh, so after a year, pwede ka nang mag-file for divorce. So yan po ang number seven. Number eight. Ito yung kapag ikaw ay naka-obtain or nakakuha ng divorce abroad. Oh, so marami ang gumagawa nito. Yung dahil walang divorce dito sa Pilipinas, doon na sila sa ibang bansa nag-a-apply for divorce. So kung nag-apply ka na ng divorce at naaprubahan sa ibang bansa, so pwede na yang tatanggapin din dito sa Pilipinas. So pwede ka nang mag-file dito at yan ang isa sa grounds for filing a divorce. Number eight. Number nine. Ito, yung irreconcilable differences. Ito yung ginagawa karamihan ng mga sikat, yung mga artista, yung mga famous na tao. Ito yung lagi-lagi nilang dahilan. Irreconcilable differences. Ano ba ang ibig sabihin nito? So ito yung mga hindi na talaga kayo nagkakasundo. Kahit ano ang gawin nyo, nagpa-counseling na kayo, lahat-lahat na ginawa nyo para maging maayos kayo, pero wala talaga. Para kayong aso't pusa na hindi talaga magkasundo. So, kapag ganyan na, considered yan as one of the grounds na ikaw ay pwedeng mag-file for divorce. So, ayan po, ang number nine.
Two thousand years later.
So, ayan po. Kung qualified ka, mag-apply ka na. Pero, ipanalangin mo na maaprubahan muna yung divorce law na yan. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.